Mga walnut, akhrot, 4. Na dahilan kung bakit kailangan ang mga ito. Bilang isa sa mga pinakalumang pagkaing punong kahoy na nilinang ng mga tao, ang mga walnut ay matagal nang kilala bilang isang kamangha-manghang prutas na maaaring gamutin at pamahalaan ang maraming sakit, kahit na sinisiguro nito na ang isa ay makakakuha ng maraming iba pang mga benepisyo sa kalusugan at kosmetiko. Ito ay isang tuyong prutas na puno ng sustansya na maaaring kainin sa anumang panahon at maaari ding gamitin bilang masustansyang merienda. Magbasa pa para malaman kung paano makakatulong sa iyo ang mga walnut sa Departamento ng Kalusugan. 1. Pamamahala ng timbang. Maaaring makakuha ng pagbaba ng timbang sa pamamagitan ng pagpapalit ng pinirito at iba pang merienda na may ganitong prutas bilang merienda na pinili. Makakatulong ito sa pagbaba ng timbang dahil ito ay kilala na puno ng maraming ounces ng protina pati na rin ng omega-3 fatty acids, na maaaring mag-overtime sa iyong metabolismo upang masunog mo ang lahat ng walang kwentang taba. Ang regular na pagkonsumo ng mga walnut ay titiyakin na makakakuha ka ng tamang dami ng mga calorie sa isang kamao lamang ng tuyong prutas na ito. Maaari mo ring pagsamahin ito sa mga almendres at passes para sa isang malusog na almusal, kung iwiwisik sa iyong mga oats o anumang iba pang mga cereal. 2. Kumikinang na buhok. Kung nahaharap ka sa mga problema tulad ng pagnipis ng buhok, at pagkalagas ng buhok pati na rin ng balakubak, kung gayon ang mga walnut ay madaling makakaligtas sa iyo. Ang pagkain ng maraming walnut ay makakatulong sa pagpapanumbalik ng balanse ng langis at kahalumigmigan ng anit na magpapayaman at magpapatalbog muli sa iyong buhok. Maaari mo ring ilapat ang walnut oil sa iyong anit upang mapalakas ang kalusugan ng iyong buhok sa isang malaking lawak. Ito ay dahil sa ang katunayan na ang mga walnut ay naglalaman ng vitamin B7 na kilala upang maiwasan ang pagkawala ng buhok. 3. Sakit sa puso. Maiiwasan mo ang karamihan ng mga isyu sa cardiovascular at sakit sa puso sa tulong ng mga walnut. Ito ay dahil sa ang katunayan na ang mga walnuts ay naglalaman din ng maraming antioxidant, na makakatulong din sa pag-regulate ng mga antas ng cholesterol.
Ang isa ay maaaring aktwal na alisin ang masamang cholesterol at panatilihin ang mabuting cholesterol upang ang mga isyu at kondisyon sa pamumuhay tulad ng diabetes at sakit sa puso ay maiiwasan. Ang isa ay dapat magkaroon ng hindi bababa sa 28 gramo ng mga walnut sa isang araw upang ang mga ganitong uri ng sakit ay matagumpay na maiiwasan. 4. Pagkayabong. Napakahalaga ng walnuts para sa fertility ng lalaki. Ang isa sa mga pangunahing bagay sa pagkamayabong ng lalaki ay ang tamad, lalo na ang kalidad ng pareho. Kaya, kung mayroon kang pagsusuri sa tamad at wala itong masyadong nakapagpapatibay na mga resulta, ang pagkain ng mga walnut ay madaling malulutas ang problemang ito kasama ng anumang iba pang gamot na maaaring mayroon ka para sa kondisyon. Ang isa ay dapat magkaroon ng hindi bababa sa 75 gramo ng mga walnuts araw-araw upang mapataas ang sigla ng tamad para sa mga lalaking nasa pangkat ng edad na 21 taon hanggang 35 taong gulang. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng LCT ang responsibilidad para sa impormasyong ito.